Guys, i-update ko lang kayo bago kami alis, guys. So, pumapasok kami ng 4:30. So, ang oras ngayon is 17:50 na. So, 10 minutes lang para pa mag 1800 or mag alas 6 ng gabi. So, titingnan mo sa palibot, ikumpara natin kanina nung pumapasok tayo. Medyo kanina, medyo doon banda sa bakante na yon, medyo wala pang tao. Pero ngayon, napakarami ng tao, guys. So, ipapakita ko sa inyo yung camera doon sa dulo. Doon sa dulo, guys. Napakarami ng tao doon kanina. So, bagong pasok pa lang tayo, wala pang tao doon. So, ngayon, napakarami na. So, habang lumalapit na yung hapon, lalong dumadami, dumadami yung tao. So, ewan ko lang kung hanggang anong oras ito. Pero ang nakita namin doon is hanggang alas 6 lang daw yung pasok dito. So, ngayon, hindi ko lang alam kung hanggang oras to ngayon. So, baka mamaya puno.